Jonathan Ryan Miclat at ako po ay uh, hihingi ng konting favor lamang po sa inyo. Please subscribe to my YouTube channel po. Uh, nag-a-aim po ako ng additional five hundred subscribers po sa aking YouTube channel. Sana ay mapagbigyan niyo po ako. At sa video pong ito ay tayo po ay pupunta sa N B I Clark. Ano po? Ito po ay nasa one-stop shop dito po sa Clark, Pampanga. Nakapag-upload na po ako ng video. Uh, kumuha, ano yung kung paano kumuha ng appointment through online sa N B I, ano. Actually, nakapunta na po ako doon dahil uh, nung nag-appointment ako or kumuha ako ng appointment sa N B I, same day, yung afternoon, merong slot. So, kinuha ko po yung afternoon slot, same day ng date na pagkuha ko ng appointment. And yes, pumunta po ako doon ng afternoon. Pero yung name ko lumitaw with hit. Yan, with hit daw. So pag daw ganun, meron akong kapangalan at parang may record siya <laughs> ata. So kaya ang kailangan daw ay i-verify muna nila bago ma-release yung N B I clearance ko. So kaya ngayon, pangalawa ko ng balik. Today is May four actually. So papunta na ako doon kasi ito na yung date na binigay nila para bumalik ako. At dito, itong araw na ito ay makukuha ko yung aking N B I clearance. Okay, papunta na tayo sa Big Rotonda sa harap natin, ano, sa main gate. So gamitin po natin ito, huwag na po tayo maging pasaway gaya po nung isang nag-post, ano, nakasalubong niya yung isang sasakyan. Ayan, konting ano lang, huwag na po tayo magtipid ng gas or distance. Maliit lamang po na bagay yan. At para sa atin po yan, ano, safety po natin yan. Okay, malapit na po tayo dito sa kanto, uh, ng MacArthur Highway. At papunta tayong uh, kanan. Ang video pong ito nga po pala ay para doon sa mga bago pa lamang dito sa Xevera Mabalacat na hindi pa alam yung mga pasikot-sikot dito. So sa video ito ay makikita ninyo ang papunta ng Clark. Yan. Okay. At para din doon sa mga malayo na nasa Manila, ganyan, mga ibang lugar na gustong makita ang uh, bahagi ng Pampanga. No? So samahan niyo po ako sa aking pong biyahe papunta doon sa N B I Clark. So makikita po natin doon ang uh, ibang mga cafe, yan, yung uh, mga picnic grounds.
Ayan, yung C D C Clark, kung papaano yung papunta sa International Airport. Yun nga pala, magpapagas muna ako kasi kailangan natin, <laughs> wala na akong gas. Ito yung sa pinakamurang gas dito. Ay nako, ang dami naman palang nakaano. So wala, doon na muna tayo sa isa. Ah, meron pa pong isa na mura na gas doon banda, ano? So doon muna tayo. Ah, pala inipan ako eh. <laughs> So doon na lang ako sa isa magpagas. So yun, ah, at least marami po tayong yung ibang, ah, mga establishments ay malalaman nyo po sa atin pong pagpunta dito sa N B I Clark One Stop Shop. Okay? Samahan niyo po ako. Kung minsan, ifo-forward po natin yung video para hindi naman po kayo naiinip. Ano po? Wow, ang ganda naman ng ano, ng sky. Grabe. Ayos oh. God's creation. The sky is so wonderful. Ayan, panira lang talaga yung mga ano dito. <laughs> Mga wires ano. Ano, ang ganda ng sky oh. Grabe. Wow. Wow. God is so amazing. He is our creator. Okay, chillax lamang po tayo sa ating biyahe. sixty kilometers per hour ang ating pong takbo sa Clark. Kasi yun po ang required for the most of the major roads doon. Ayun pong kanto na yun, San Joaquin. May hospital po doon. Ay! Ay, nako, magpapagas pala sana tayo. <laughs> Ala, lumampas tayo. Alanganin na ako. Hindi na ako makapag-minor, no? Hindi na ako makapag-slow down. Ah, di bale, dito na lang sa Shell. Dito sa malapit na. Para naman kahit papaano eh, maka, maka, ano, ma-experience <laughs> ng medyo mahal na gas ang aking motor. Ayan, dito na po tayo.
I feel not what you might call a worthy Christian after all. And though I love you so, temptation find its way to me. Teach me to trust in you with all of my heart. To lean not on my own understanding. I just forget you won't give me I can bear.
Yung kaliwa po natin, yan po ay ang Catholic Church, no?
My Lord, I don't wanna be there.
Malapit na po tayo sa intersection dito sa Lagpas Tulay. Tapos, nandyan na rin yung public market ng Mabalacat City. Yun. Medyo sumingit na tayo. <laughs> Yan ang advantage ng nakasingle na motor. Pwede kang sumingit, singit na gaya nito. Basta mag-ingat lang. At nga po pala, ginagawa ko lang po itong pagsingit na ito kapag traffic na ganyan, yung totally stop ang mga four-wheel drive, no? Mga four-wheel vehicles na yan. So, pagka umaandar naman yan, ay hindi ko po ginagawa ito. <laughs> Ah, di ba? Pag motor ka, less traffic. Alright. Oops. Muna. Papuntang right naman ako, so didiretso na ako. Mag-yield na lang ako kapag pwede na, pasok agad. Oops, tandaan. Ayun, gaya niyan, pwede na. So, pasok na ako. Ayan. So, eto po ngayon yung papunta sa, ah, Clark, Pampanga, and yung kaliwa natin, yan po ang public market. Yan. Meron na naman po tayong, ah, dadaanang malaking rotonda o roundabout ahead. Yung pong papuntang kaliwa, yun po ang papuntang S M Clark. Yan, to S M Clark. Pero dito po tayo, papuntang N B I One Stop Shop. Yan. Dati po may magandang guardhouse dito eh. Pero ngayon tinanggal nila. Eh, hindi ko alam, pero baka magpatayo ulit sila, no? Pero may mga guard pa rin naman. Baka magpatayo sila ng bago, siguro. Hindi natin sure. <laughs> Okay, so sixty kilometer per hour lamang po tayo, no? Pero since medyo mabagal po itong nasa harap natin, i-overtake po natin to. Pero minimaintain po natin yung more or less sixty kilometers per hour. Baga chill lang ang ating pong takbo. Ayan. Nga po pala, twenty-six miti-, minutes. twenty-six minutes ang atin pong regular na biyahe, ah, kung galing tayo ng Xevera hanggang sa one-stop shop ng, ah, sa N B I office, no? O, dito pala mayroon po ginagawang drainage dyan, so ingat-ingat lang. Ano?
So meron na naman po tayong dadaanan na rotonda dito. Malaking rotonda ulit. Yung papuntang kaliwa, yun po ang papuntang Clark International Airport. Yan. Yun. Yun po, papuntang Clark International Airport yung doon. So dito po tayo. Nga po pala, ibang bahagi po ng atin pong video ay i-fast, i-fast forward ko po para hindi po tayo masyadong mainip naman, ano. Madadaanan po natin dito ang isa sa mga parks, no? Ang tawag dito sa una nating dadatnan ay picnic ground. Ayan, yung may palabas na kotse, yan ang entrance niya. Ayun, so isa po yan sa mga pasyalan dito sa Clark. Together with your family, pwede pong pumunta dito, pumasyal, pag, uh, weekends. Ayun o, may mga sasakyan na nasa loob, pwede naman pala. So yan po, uh, bandang kanan, pwede pong pasyalan yan with your family. Nga po pala, marami pong mga companies dito po sa loob ng Clark, ano. Ito pong T I, nandito rin po yung isang branch ng T I, ano. So dito lang tayo sa likod ng mga motor para kung sakali may papuntang kanan, eh hindi tayo makaharang. Oh, yun, oh. Gaya nun, oh. Ayun, punta nga siya ng kanan. So kung nandun tayo sa gitna, ay hindi siya agad makakalusot dyan. Oops, may intersection na naman dito. Naku, alanganin, habulin na natin. Habol-habol tayo. Ayan. Maganda pa dito sa dinadaanan po natin, marami pang mga puno, ano. So masilong siya, green ang atin pong view. Ayan, ganda. Ayun, meron pong mga companies dyan. Yun ang Cafe Dia, isa po sa mga, ah, malaking, isa sa mga malaking cafe dito sa loob ng Clark. Pasyalan din po yun. Yan pong isa naman na yan, yan po ay ang Stotsenburg naman. Okay? Stotsenburg Hotel. Nasa kanan yan po ang Officers Club. Yung clubhouse ng mga nakatira dito na, ah, Air Force yata. Air Force City po ang tawag dito nung time na yun. Hindi ko alam kung ngayon ganun pa rin. Marami pa mga stoplight dito, ano po. So, I-observe na lang po natin. Nga po pala, meron po ditong tinatawag na first to stop, first to go. Oh, pag po sa mga ganon, mga, ka, mga streets na ganon, intersection, maging aware po tayo. Ah, ibig sabihin nun, kung sino yung unang makarating dun sa kanto na huminto, ayan, first to stop, ah, siya po yung mauuna namang mag-go. Ayan, so first to stop, ikaw rin yung first to go. Ayan, kagaya po nitong nakikita po natin dito. Oh. Ayan, so stop ito. Eh, dito po, first to stop, first to go siya. So yan, dapat nauna na si, ano, si kuya na nakamotor, pero ayaw niya, no? So ayan, mag-, nag-, nagsabay na tuloy tayo. <laughs> Ayan po ang, ah, Parish Church siya. Ang tawag dito, hindi ko alam kung anong church to, pero Catholic Church po yan. Ayan, meron pong hospital dito, oh. Ayan, yung Clark International Hospital ba to? Basta, <laughs> may Clark dito, ah, hospital. Ayan, yung nakikita nyo na yan na nasa kanan, yan po ang Here Cafe. Ayan, here yan, here. Spelling niya, H E R E. Dito daw. Dito kayo mag-cafe. Ayan. <laughs> So, ayan. Tapos, may mga establishment dyan, mga restaurants din dyan, katabi niya, ano. Tapos, dyan din yung, ah, tinatawag nilang parade ground. Isa sa, yan po yung pinakamalawak yata dito na park, ano, napuntahan ng mga family, yung mga naglalarong mga magbabarkada. Ayan, oh, yung sa bandang kanan po natin, ahead. Ayan, oh. Uy, dapat nauna tayo kay, ano, kay kuya, oh. Ayan po, oh, yung parade ground. Ayan, yan po yung, ah, pasyalan na malaki dito. Ayan. Marami pong nagpupunta doon, pati kami, nagpupunta kami doon. Ilang beses na. So, eto na ang mga C D C offices. Ay, nakikita natin mga building na yan, yung buildings na yan. Ayan, yung color, tawag dyan, gray ba yan? Ayan. Pwede po tayo, either na kanto, itong una, yung pangalawa, pwede po. Ayan. C D C offices, ayan. So, dito ako liliko, papuntang N B I Clark, ano. Ayan. Medyo dahan-dahan lang po tayo pagdating dito kasi may mga, uh, yan, pedestrian tayo. Mga offices po kasi yung dito.
Ayan, so pagka naman na uh, mag-yield po kayo dito, dahan-dahan po kayo kasi medyo mabibilis po yung mga sasakyan dito. Okay, so clear naman. So pasok na po tayo. So ayan po ang Bicentennial Park. Isa na naman sa mga parks dito sa uh, Clark. Ayan. So tatlo yung na ano natin. Puro sila nasa kanan, ano. Okay, actually malapit na po tayo sa One Stop Shop kung saan nandun po ang N B I office. Uh, diretsuhin na lamang po natin ng konti ito. Sa kaliwa po may mga hotels po dyan. The Heights. Tapos, malapit na po tayo. Ayun na, nakikita ko na. Yun. So, mag-minor na po tayo pagpunta dito kasi andito na po ang One Stop Shop. Ayan, dito sa kanto na ito, papasok ng gate. Dito. Okay, so ayan, nandito po tayo ngayon sa One Stop Shop Clark. Uh, sa N B I at saka mga iba-iba pang mga government offices po dito. So dito po ang parking ng mga motor. Pataas po siya, dahan-dahan lang. Alright, dito na tayo. Makukuha ko na yung N B I clearance ko. Mm-hmm. Hey, yeah, doon na lang ako. <laughs> Doon nagbago isip, no? Ito, mas maluwang kasi dito. Maganda yung view dito, maluwang. <laughs> Alright, so dito na tayo. Okay. Selfie muna. <laughs> Okay, so let us try na hindi ko patayin yung aking camera. Tignan natin kung pwede naman na mag-record doon, no? Okay, eto na. Ito na yung offices, no? Yun, may PhilHealth dyan. Mali pa mo yung spelling ko. PhilHealth. PhilHealth po yan. Yan. Yung PhilPost nandyan din. Pagibig nandyan din. Cheza, P S A. Di ko alam yung Cheza. Ano yan? S S S nandyan din. Yan po ang uh, P O E A nandyan din po. At ito ang N B I. Alright, dito po tayo. Excited naman ako makuha yung ano, N B I ko. Kasi yung N B I po ay isa sa mga requirements yan ng mga real estate salesperson na kagaya ko po. Ito po yung stub ko, bibigay ko na. So, antay lang po tayo. Yun na! Alright! Ito na ang ating N B I. So, ito po siya. Uh, ito ang uh, copy na kung saan ipasasubmit natin sa mga ina-apply natin. At ito naman ang personal copy natin. Okay?
Alright, nandito na. Tapos na tayo. So pauwi na po tayo. Alright, so hinihiling ko lamang po na uh, mag-subscribe po kayo sa ati- ating channel. Ano po? Uh, konting favor, additional five hundred subscribers po ang atin pong goal. Okay, maraming maraming salamat po. Don't forget to subscribe po ng ating channel. God bless po. Hanggang sa susunod na video. Bye-bye!